It's nice to be back here kung saan tayo unang nag-taping. Kuya Dhenz here. Yun. So welcome na naman sa panibagong episode ng Kuya Dhenz, at for this time, ang ating episode ay pamamagatang sampung tips ni Kuya Dhenz. Diba? Sa pagkakataong ito, bibigyan natin ng granting o pagsasakatuparan. Ayan. Ang request ng ilan sa mga students ko na i-feature ko daw sa aking vlog episode. Okay. Pwede ba daw na magbigay ng tips kung paano manligaw? Well, sige, patulan natin. Sampung tips ni Kuya Dhenz kung paano manligaw. Ayan, baliktarin natin ang countdown. So, from ten to one tayo. Tip number ten. Matutong maligo at mag-ayos. Kahit sino namang babae ang tanungin mo ay kung meron silang manliligaw, isang malaking iyak sa kanila ang mukhang gusgusin na lalaki. Tapos manliligaw ka pa. Kung di ka marunong maligo, di ka marunong mag-ayos sa sarili mo, di mo kayang pumorma, no, kahit paano. Eh, papaano mong aalagaan yung isang babae kung yung sarili mo, di mo kayang alagaan? Dapat, ang unang-unang mong tinitingnan ay kaya-aya ba ang itsura mo? Unang-una, susuyo ka. Tapos, ang itsura mo, <laughs> mukha kang di naligo ng sampung araw. Ang pangit, di ba? Kahit naman ako yung babae, di kita sasangkutin. Kaya, matutong mag-ayos. O, marami naman sa YouTube na video na pwedeng magamit na tips para kahit paano may fashion konti. Then, syempre, ma- matuto ka ng ano, hygiene. Okay? Hindi lang basta ligo, tuto mag-toothbrush. Okay? Matuto na rin gumamit ng pabango. Kailangan na yon dahil, syempre, dapat hindi lang yung mga banat mo ang mga kaakit-akit sa babae. Pati itsura mo, lalo na, bakit ka naligaw? Ba yun? Tip number nine, dapat magkaroon ka ng budget. Tanggapin mo na sa sarili mo na ang panliligaw ay may kaakibat na gastos. Kaya dapat kung manliligaw ka, hindi lang presentable sa sarili mo, hindi ka lang natutong maligo, kundi dapat may budget ka. At hindi na uso yung sinasabi mong kaya namang bumanat ng kaakit-akit. Eh. Hindi, babudgetan mo talaga yon. Paano mo ililibre ang isang babae sa pag niyaya mo sa labas kung wala ka namang pera? Paano mo siya bibigyan ng mga bagay na pansuyo mo kung wala kang pera? Paano siya bibigyan ng flowers? Paano siya bibigyan ng chocolates? O sabihin na natin mag-, nag-practical yung babae, paano siya bibigyan ng bigas <laughs> kung wala kang pera? Diba? Kaya kakaiba na ng panliligaw yung pagkakaroon ng budget. Ngayon, kung medyo kapos ka doon, aba, mag-isip-isip ka muna kung manliligaw ka nga. Dahil kasama na sa panliligaw ang gastos. Tip number eight, magpakatotoo pero mag-aral din maging katanggap-tanggap. Magpakatotoo sa aspetong talagang mahal mo yung tao. Kaya nga mo nilil-, kaya mo nga nililigawan rather, eh, kasi mahal mo, okay? Magpakatotoo ka at paramdam mo sa kanyang mahal mo siya. At mag-aral maging katanggap-tanggap. So, hindi pwedeng ipilit mo kung ano yung talagang ikaw sa kanya dahil ikaw nga nanunuyo. So, kailangan mong konting-konting adjust o adjust talaga kung gusto mo talaga makuha ang kanyang oo. Kasi nga, nanliligaw ka. So, dapat ikaw ang may malaking adjustment. Kung hindi mo gagawin yon, tsak na tsak, yung makukuha yung oo niya. Tip number seven, kaibiganing maigi ang nililigawan. Ang rason kung bakit kakaibiganin mo maigi ang nililigawan mo, para makuha mo yung mga gusto niya at ayaw niya. Hindi yung tipong parang pipilitin mo siya, ano ba yung mga gusto mo, ano ba yung mga ayaw mo. Minsan ang mga bagay para malaman ay hindi direktang itinatanong. Yan ay pinakikiramdaman. At mararamdaman mo lang yan kung feeling nung babae sa'yo, safe siya. At mararamdaman niya lang na safe siya sa'yo kung merong konting friend na nandoon naka-insert sa inyong early <laughs> relationship bilang manliligaw at nililigawan. So, kung gusto mo makuha yung mga ayaw niya, mga gusto niya, paramdam mo muna sa kanya na isa ka ring kaibigan kahit paano, okay? So, hindi lang basta manliligaw, kundi isang kaibigan. Tip number six, matutong lumagay sa kalagayang nanunuyo. May mga manliligaw kasi na para bang ano, hindi ligaw yung ginagawa, parang pamimilit. There's big difference between panliligaw o panunuyo at pamimilit. Ang pamimilit ay yung tipong lagi mo lang siyang tinatanong na, kailan mo ba ako sasagutin? Kailan ba magiging tayo? Relax ka lang. Gawin mo muna yung part mo. So lumagay ka muna sa kalagayang nanunuyo. So gawin mo muna yung mga bagay na magugustuhan niya sa'yo. Tandaan mo, mga babae, napupol naturally dun sa mga bagay na pinapakita mo sa kanyang katanggap-tanggap sa kanya. Ngayon, bilang nanunuyo, eh, sabihin na natin wala kang karapatang pilit mo yung sarili mo kung sasagot ba siya o hindi.
Yung tipong naiinis ka dahil matagal ka nang manliligaw, manliligaw ka. Ibig sabihin, gaano man kaikli, gaano man katagal, dapat kang magpasensya dahil ikaw ang gustong pumasok sa buhay niya. Ngayon, kung hindi mo kayang gawin yon, aba, pag-isip-isip ka rin kung manliligaw ka nga. Pero isa sa mga aspeto ng panliligaw ay matutong lumagay sa kalagayan ng nanunuyo. Mag-antay in short. Tip number five, manligaw sa bahay. Huwag mong ikatwiran sa akin na moderno na ang panahon ngayon. Mas maganda pa rin bilang Filipino culture ang ating sinusunod na ang panliligaw ay maunang mag-start sa bahay para din makilala ng mga magulang kung sino ang taong nag-iibig kumuha ng puso ng kanilang anak. Okay? Ihanda ang sarili, alamin ang bahay, magsabi na manliligaw, punta sa bahay. Again, sa bahay, manligaw. Number four, matutong makisama sa mga kaibigan ng nililigawan. Alam nyo ba na malaking factor ng pag-iisip ng babaeng nililigawan mo yung sinasabi ng mga kaibigan niya? So dapat kung nag-declare ka na ng panliligaw, alamin mo rin kung sino ang mga kaibigan nila. May boses sila sa pagdedesisyon ng nililigawan mo. Kaya huwag ka masyadong makipagkumpetensya sa atensyon ng mga kaibigan niya. Dahil tandaan mo, nagtatanong yung babae sa kanila kung ikaw ba ay okay at hindi. Eh ngayon, kung magtataray ka, o kaya magpapakita ka ng di magandang ugali dun sa mga kaibigan niya, pare, olats ka na kaagad. So, dapat matutong makisama. Actually, kasama dapat sila sa nililigawan. Kasama dapat sila sa nililigawan. Inulit ko para maintindihan mo. Alamin na kagad kung sino mga kaibigan, anong klaseng mga trip ang kaibigan meron siya, para kahit paano makaride ka naman sa kanyang mga friendship. Tip number three, makipagkilala ng maayos sa magulang at sa pamilya ng nililigawan. Kung paanong ang mga kaibigan ay may say sa maging desisyon ng nililigawan mo, lalong-lalo na ang pamilya at ang mga magulang. Kaya again, isinasama sa panliligaw ang mga magulang at ang kanyang pamilya. Kaya maigi na talagang nanliligaw ka sa bahay at nakikita ng magulang, ng kapamilya nila kung anong klase kang lalaki para kahit paano makukuha mo yung loob nila at makapagbigay sila ng kanilang say sa magiging desisyon ng nililigawan mo. Kaya tandaan mong maigi, full package ngayon ang nililigawan mo. Kasama na yung kaibigan, pamilya, lalong-lalo na ang magulang. Another tip para sa kategoryang ito. Ang may pinakamabigat na desisyon sa magulang, minsan nanay. Kasi Nagkakaroon yan minsan ng girl talk. Si nanay, mabigat ang magiging uh, timbang ng kanyang sasabihin kaysa kay tatay minsan. Hindi naman lagi. Pero syempre, iba pa rin ang say ni nanay. At pangalawa, pareho silang babae. So, pareho sila ng sense ng pangingilatis ng lalaki. So, mag-uusap yan lagi ang dalawang yan. Pero kung ako sa'yo, mas bigatan mo yung pakikipagkilala kay tatay. Bakit? Siyempre, siya ang padre de pamilya, yung kanyang say ay matimbang sa buong pamilya. Hindi ko alam kung effective, pero effective. Effective yun. Trust me. Tip number two, at uulitin ko, sabay mong liligawan ang iyong nililigawan at ang kanyang mga magulang. Bakit ako nagbibigay ng emphasis sa puntong ito? Ah, kasi nga, yung panliligaw, unang-una sa mga magulang, ay kinakailangan yon dahil ipagkakatiwala nila yung anak nila sa isang, sabihin na natin stranger. Ano? Tapos, hindi ka marunong magpakilala ng maayos sa kanila. So, paano mo makukuha ang simpatya nila at paano mo rin mapapanalunan ang puso na nililigawan mo kung hindi mo kukunin din yung loob ng mga magulang? So, better yet, ihanda ang sarili mo na kung manliligaw ka, liligawan mo din ang mga parent. Gaya nga na sinabi ko kanina, malaki ang factors ng sasabihin nila sa pagdedesisyon ng nililigawan mo at saka karapatan nila yon bilang magulang ng nililigawan mo. Dahil syempre, safety ng anak nila ang iniisip nila, lalo na si tatay. Ba't ko nasabi? May anak-anakan kasi ako eh. Kaya pag nagpapaalam yun na may manliligaw sa kanya, ang unang requirement, may siyam na buhay yung lalaki. Peace out. At number one, dapat matured na ang emotional mo, ang mental mo, sama mo na physical, lalong-lalo na ang spiritual aspect. Medyo mabigat yung number one. Una, kasi emotional at mental maturity ay minsan wala sa isang tao. At mahirap din yun ma-attain sa mga edad na bata-bata pa. So, kung hindi ka pa ganun ka-matured, boys, you're not man enough, eh, huwag ka muna magbalak manligaw. Medyo komplikado ang buhay may relasyon. Tatandaan nyo yan. At ang relasyon, for bonus tips, ay hindi pang identity lang o para lang masabi mong meron kang girlfriend. Dahil ang relasyon ay responsibilidad. At ang responsibilidad, kinakailangan hinahawakan ng may emotional maturity at mental maturity. At mas maganda pa kung hahawakan nyo ng may spiritual maturity. Kaya kung medyo Kulang ka pa sa mga aspeto na yon, upo ka muna sa isang sulok, mag-isip-isip ka muna. Tandaan mo, may isang bagay kang dapat maalala kapag nanunuyo ka ng mga babae. May mga pagkakataon, <laughs> mahirap silang intindihin. Ngayon, kung ikaw mismo doon ay bibigay at mas babae ka pa sa kanila, awa yon. Kaya nga, ang relasyon ay responsibilidad. Lalo na, kung hindi mo pa alam yung term na responsibilidad, mag-isip ka ulit kung manliligaw ka. Bukod sa iniisip mo, ang pagkakaroon ng girlfriend ay responsibility bukod sa pagmamahal na ibibigay mo sa kanya. Kung wala kang planong pakasalan siya, tumigil ka na sa ginagawa mo. Dahil ang panliligaw ay preparation para sa pag-aasawa. Ngayon, dapat ng aim mo sa inyong relasyon, mag-e-end kayo na papalitan mo ang kanyang apelyido. Hindi dahil i-display mo lang siya para maging girlfriend. Ang pag-girlfriend, mga, mga man, ayoko makipag-usap sa boys eh. O, sabi, kausapin na natin, mga boys ay isang napakasalimuot na bagay kung hindi mo kayang i-handle ng maayos. Kaya sa mga tip natin, mga tips natin kanina, kung isip-isipin mo yon, tapos yung sinasabi kong mas mabigat-bigat, eh dapat you think it, the relationship is a responsibility and dapat ang end goal mo ay mapangasawa mo siya. Hindi lang basta karelasyon. Kasi pagka ganun ang iniisip mo, kawawa naman yung babae. Siyempre, aasa yung babae na kayo na ang magkakatuloy ang bandang dulo. Ikaw naman pala eh, hanggang doon ka lang sa relasyon at hindi mo kayang ibigay yung preparation to marriage. At yun naman talaga ang essence ng panliligaw. It's a preparation for you to be married soon. Kaya nga dapat mag-isip-isip ka ng sampung beses mahigit pa kung talagang binabalak mong manligaw. Bigyan kita ng konting guide. Malalaman mo kung kayang magbigay ng maayos na pagmamahal dun sa nililigawan mo sa pamamagitan ng pagtitiyak mo kung mahal mo nga ang sarili mo. Yung pagmamahal sa sarili, yan ang magiging pattern mo kung paano mo siya mamahalin. Ayaw mo na sasaktan, hindi mo siya sasaktan. Ayaw mo siya na ginugutom, hindi mo siya gugutumin. Ayaw mo na naaapi, hindi mo rin siya aapihin. Ayaw mo nang niloloko, hindi mo rin siya lolokohin. Yun yung mga point na para makapagbigay ka ng maayos na pagmamahal, yung tingnan mo yung kung paano mo minamahal yung sarili mo. So, isang gauge yun kung talagang afford mo nang magmahal ng iba at kaakibat yun ng ibibigay mo sa kanya habang nililigawan mo siya. At pagkatapos, kung sakaling sagutin ka niya, yun pa rin ang ibibigay mo at i-develop mo pa at i-grow mo pa. Okay? And lastly, matutong tumanggap anuman ang magiging desisyon ng nililigawan mo. Ang panliligaw, parehang sugal. Marunong kang tumaya ng maayos, alam mo magiging resulta. Pero may mga pagkakataon hindi natin gusto yung magiging outcome. So, maaaring hindi ka niya sagutin, maaaring sagutin ka niya. It's a fifty-fifty chances.
Matuto tayong tanggapin kung ano man yung magiging desisyon ng babae. So, huwag tayong, after all, bitter, kumbaga ganun. Ano? May mga chances na ganun eh. Meron siyang iniisip na factor, so kaya talagang hindi nag-grow yung feelings niya for you. Huwag tayong hindi lalaki sa pagtanggap ng pagkatalo, kung matatalo man. Ngayon, kung sinagot ka, congratulations! O, alagaan mo siya ng maayos. Tapos, kaya nga nang sinabi ko sa'yo, di ba, dahil nanligaw ka sa bahay, may responsibilidad ka na sa kanya at sa kanyang mga magulang. Naiintindihan mo ba? Nagbaburp ako. Well, sana nakatulong yung tips ko kahit paano sa panliligaw ninyo. Yan, request kayo ng request ng tips para manligaw. Kung mapapansin ninyo, ni-discourage ko manligaw yung mga bata-bata pa, lalo na yung bata isip. Kasi, basta, uh, mahirap ipaliwanag sa words because it contains feeling. Sana nakatulong, sana nakapagbukas ng isip, at sana magamit nyo in future kung talagang kayo ay maniningalang pugad na, sabi sa Tagalog na malalim. So sana, sana, <laughs> sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Mukhang may bandang parating. So dito ko na tatapusin ang aking sampung tips ni Kuya Dhenz sa panliligaw. Okay, this is Kuya Dhenz signing off. Shades on. Ayan, medyo madilim yung nakikita ko. Hmm. Medyo madilim. Parang nakikita kong chance na maging kami. Madilim.